Sumailalim sa disinfection ng ilang upuan sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA matapos makatanggap ng ilang reklamo sa mga kagat ng surot. Yan ang ulat ni Noel Talacay. Live, Noel.
Diana, sa bahaging ito, nakalagay yung mga upuan na infected ng surot at ayon sa pest control ng NAIA Terminal 3, imported yung mga nakuha nilang surot. Nagmistulang piknikan ng mga pasahero at mga kasama nito ang bahaging ito ng departure area ng NAIA Terminal 3 dahil sa sahig na sila nakaupo matapos alisin ang mga upuan dito dahil sa surot. Mag-iisang oras nang nakaupo sa sahig ang pasaherong si Aling Amor.
Lalo ako, masakit na yung tuhod ko kanina pa eh. Kapalit, oo. Kahit temporary.
Sa social media post ng isang travel page, makikita sa mga larawan ang malapad na pantal at mga kagat ng mga surot umano sa bandang itaas ng pigi ng pasahero. Sa post na ito, may nakalagay na #surotserye sa NAIA Terminal 3. Sa isa pa nilang post, makikita naman dito ang mga kagat ng umano'y surot sa may alak-alakan ng pasahero na nakuha umano sa upuan ng departure area ng NAIA Terminal 2. Sa video na ito, nakuha ng pasahero, makikita din dito ang maliliit na mga insekto na gumagapang sa ilalim ng upuan kung saan umupo ang pasaherong nagreklamong kinagat ng surot. Agad naman itong tinugunan ng pamunuan ng Manila International Airport o MIAA. Sumailalim na ng disinfection ang mga upuan na infected ng surot. Batay sa pagsusuri ng pest control ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3, maaaring dala ng pasahero ang surot galing sa ibang bansa.
Nakita po namin na halos hindi naman po siya originate dito sa Pilipinas. Kasi compare po dun sa mga surot na meron tayo dito, mas malalaki po siya.
Tiniyak naman ng MIAA na tutulungan nila ang mga nabiktima ng surot. Pero sa ngayon, wala pa naman daw lumalapit sa kanilang opisina para magreklamo at humingi ng tulong.
Ang next move natin is tulungan namin. Kung meron man siyang, kunyari, may hospital expenses siya o nagpatingin siya, sasagutin ng MIAA yun.
Mensahe niya sa mga naperwisyo ng surot at sa mga passenger ng NAIA.
First of all, we would like to apologize for the inconvenience that these two passengers experienced. That's one. Number two, we would like to assure the public that every time that they come over here, we will see to it that everything is okay.
Dayan, hanggang sa mga oras na ito ay hindi pa napapalitan o wala pang replacement doon sa mga upuan na inalis dito sa may public area. Kaya naman, yung mga pasahero dito ay nakatayo, yung iba naman ay nakaupo sa sahig, yung iba naman ay ginagamit yung kanilang cart na may lagay doon ang kanilang mga baggage, doon na lang sila nakaupo. At Dayan, tatagal ng 3 araw bago matapos ang disinfection doon sa mga upuan. Dayan?
Okay, Noel, nabanggit mo na tila imported yung mga surot na yun na dinala dyan sa NAIA through a passenger. Papaano ngayon maaalis yung pangamba ng ating mga pasahero? Kasi sasakay sila sa eroplano, hindi lang naman dyan sila sa NAIA nauupo. Ano yung mga, kumbaga, preventive measures pa ng otoridad para hindi maulit yung ganitong insidente, Noel?
Kanina, Dayan, sinabi ng General Manager ng MIAA na step up nila yung kanilang pagbabantay at ang kanilang pag-inspeksyon dito sa mga upuan at lahat ng area ng NAIA terminals para naman maiwasan at hindi na maulit itong mga ganitong pangyayari. Dayan?
Okay, Noel, panghuli na lamang, kamusta naman yung ating mga pasahero na naapektuhan itong surot dyan sa NAIA? Ano ang kanilang lagay ngayon, Noel?
Itong mga pasahero ngayon dito, so far parang hindi naman sila masyadong apektado dahil halos hindi nga nila nalaman itong balitang ito. At doon naman sa mga nagreklamo, so far dalawa pa lang ang nagpahatid ng reklamo doon sa mga na-infect or nakagat na mga surot.
Well, maraming salamat sa update, Noel Talacay.